Meron naman daw hong tatlong bata ang patay matapos malunod sa isang ilog. Diyan po yan sa Sorsogon. Brigada ALLEN DICEN, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nauwi sa trahedya ang masaya sanang paliligo ng tatlong mga bata sa isang ilog sa Barangay Abad Santos, Bulan, Sorsogon. Tinukoy ang mga nasabing biktima kung saan ang dalawa sa mga ito ay 8 taong gulang, habang ang isa naman ay 9 na taong gulang at lahat residente ng nasabing barangay. Ayon sa Bulan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nakatanggap ng tawag ang kanilang opisina mula sa barangay tungkol sa insidente kung saan agad naman itong pinuntahan ang nasabing lugar. Batay sa investigasyon, dakong alas 11 ng umaga nitong Sabado ay naliligo sa nasabing ilog ang mga bata kung saan napagsabihan pa umano ng isa sa mga magulang nito na huwag magtungo sa malalim na bahagi ng ilog. Ngunit makalipas ang ilang sandali ay napadpad ang mga ito sa malalim na parte at hindi na nakaahon. Pasado alas 12 nang makuha ng mga tauhan ng barangay ang mga biktima at kaagad na dinala sa pinakamalapit na ospital, ngunit idineklara na ang mga ito bilang dead on arrival. In the heart of changing lives, ito si Brigada ALLEN DICEN ng 101.5 Brigada News FM Sorsogon, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.